Pinasubpoena ng Senado ang religious leader na si Pastor Quiboloy. Ito'y matapos siyang hindi sumipot sa pagdinig ng Senado kaugnay sa mga alegasyon laban sa kanya gaya ng sexual abuse. Si Daniel Manalastas sa report.
Mistulang kinuyog ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy ng kaliwat kanang alegasyon sa pagsisimula ng imbestigasyon ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ang mga testigong humarap, kaliwat kanan ang alegasyon kay Quiboloy. Nariyan ang umano'y pananamantala, pananakit, sexual abuse at iba pa.
Nakakabit yung sound system, ang tawag ni Pastor Quiboloy, kaya rinig lahat ng nandun sa sinabi niya sa amin, na sinabi niya sa amin kami, mga <laughs> daw kami. Sinabi niya sa amin, bilang parusa, dapat naming iuntog ang mga ulo namin sa pader at suntukin ang semento hanggang dumugo ang ulo at kamay namin.
Kwento pa ng isa sa mga testigo, may pamantayan para tawaging isang kasalanan ang ginagawa nila at ito ay may karampatang kaparusahan.
Yun kasalanan ng iba, panglalaro na pagdota, pambababae, panonood ng sine. Pinatayo kami sa harapan. Bawal kasi sa aming mga <laughs> laro ng computer, tumanggap ng tip, manonood ng sine, makihalubilo sa mga hindi namin kapwa membro. The Kingdom of Jesus Christ dapat kasi buong pagkatao namin, ialay namin kay Pastor. Dapat remit all. Pag after niyan, pag remit all, dapat wala kahit piso, bawal ka magtira ng pera doon sa kahit cabinet mo. Inaano nila yan, ini-inspect nila yan kung meron kang pirang tinatago. Ganun sila kalupit.
Ilang kababaihan din ang humarap na nakaranas umano ng pananamantala.
Binigyan ako ng isang t-shirt na may botones at pajama pants. Isang bote ng shampoo na Palmolive Violet at lotion na pabango na Bath and Body Works brand. Ang specific scent ay Enchanted na paborito daw ni Quiboloy.
Ang Department of Justice may naging tugon din kung saan pwede lumapag ang posibleng kaso.
On its face, Madam Chair, based on the definition of trafficking in persons, the allegations might fall under Section 4, but it would still depend on further evaluation by our prosecutors.
Inimbitahan si Quiboloy sa pagdinig pero no-show ito. Kaya naman nagdesisyon ng komite na ipasubpoena na ang religious leader dahil sa mga akusasyon laban sa kanya. May legal counsel siyang dumating sa pagdinig pero hindi napagbigyan na magsalita.
Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado.
Wala pang pahayag si Quiboloy sa mga alegasyon sa kanya sa pagdinig. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.